Po yan. <laughs> Please, unfollow po itong account na ito.
Yung una kong kumain dito, di ko akalain na siya na pala yung si Diwata yung nag-serve sa akin.
Ano ba ang gusto mo? Unfollow kita o unfollow?
Tapos, oo.
Joke lang, joke. Ulo, sino nag-order?
Sa ulo.
Ayan, available yung ating uh, crispy pata at saka yung ulo ha. Yung crispy pata natin, yung malalaki yan ngayon. Yung four ninety-nine yung available, no?
Asa na yung ulo?
Wala yung three fifty. Mamaya pa niluluto pa.
<laughs> Yung ulo daw makagros. Ah. <laughs> Yun mga kagros. Nahuli ko rin si Diwata.
Ayusin nyo
<laughs> O yun. Oh. Diba? Tumakas yung mga kagros. <laughs> Yun, tumakas oh. Sundan natin. Ah, may bisita pala siya.
Ito, ito nga, ito na. Ang ulam ko kahapon yan.
Bisita natin to.
Pwede ka gumawa ng sasawa ng patis niyan. Kaya ginawa ko kahapon doon. Kuha ka na. Patis kalamansi, pre. Oo. Mayroon doon, mayroon doon. Ayun, kuha ka na din ng mangkok doon.
<laughs> Woo! So hirap pala to hulihin si Diwata mga kagros. So yun, let's go. So yun mga kagros, no, at uh, talagang napuntahan ko yung Diwata Pares Overload. Ah, uh, taga-probinsyano po ako, no. Malayo po. At talagang nakakarating ako dito sa Manila eh. Pagdating ko dito sa Manila eh, yun, pinuntahan ko itong Diwata Pares Overload. At ito nakita ko si Diwata. Talagang napakalakas yung ano niya mga kagros, yung mga pagkain niya. Masarap kasi yung mga timplada. So, yun. Oh, ang dami na mga picture, no? So, yun po mga kagros, no? At dahil po alis pa tayo, uh, hindi na tayo magtagal. Dahil tapos natin kumain eh. Yan, no? Yan, no? Chicken.
Te, pwede ba yun, ano, chicken at saka longganisa?
Chicken.
Magkano yun?
Chicken. <laughs> So, bye-bye na po. God bless us all.